Yeah. I'm hiwa-hiwa, no? Yan. Karne, no? Bakit? Kasi meron akong isang alaga na yung tubo ng balahibo niya, pangit. Papakita ko sa inyo mamaya. Pero bago lahat, hiwain ko muna to. Mas maganda na ibibigay sa kanya yung may taba. Bakit? Kasi ang mga ganyan palang mga manok na yung tubo ng balahibo eh hindi maganda, dapat pala dyan, pakainin ng mataas na klase ng protina. Kasi yung feathers ng manok, no, composed siya ng mostly protein. So dapat good source of protein ang ibigay na pagkain para sa kanila. So ano bang mga pwedeng ibigay natin? Meat. Yan, protein na yan. Pwede rin tayo magbigay ng itlog. Yan, usual na binibigay namin. Itlog na pugo, pinalamig ko na. Okay na yan. So, pwede na nating tanggalin muna yan. Tapos eto, pakita ko yung hinihiwa ko. Ayan o, yung medyo mataba. Ayan. Kasi kailangan ng oils, ng feathers, oil and protein para maganda yung development ng kanilang balahibo. Napansin ko kasi yung tubo ng balahibo niya, hindi nagde-develop na mabuti. Papakita ko sa inyo mamaya. Tapos, ang gagawin, ilalagain lang muna. No? Tatanggalin ko lang itong mga itlog. So, okay na itong mga itlog. Ito na yan, tatanggalin na. O, wag nang kailangan wag nang lagyan ng kung ano-ano. Lagayin lang sa tubig. Konting tubig lang. So, maglalaga ako dito ng... Yung iba kasi, hindi naman sila pangit ang tubo. Isa lang ang pangit ang tubo. So, isa lang ang aasikasuhin ko. Papakita ko rin sa inyo na yung mga ibang naglulugon ko, katulad ni Crocodile, maganda yung kanyang pag-utilize sa protein. Kaya maganda yung tubo ng balahibo niya kahit hindi siya sinusuplementa ng mataas na protein. Pero may mga manok talaga na parang tao, may kanya-kanyang requirements yung katawan. Merong nangangailangan ng mas maprotina. Kailangan ino-observe mo rin yung well-being ng iyong alaga. Ayan. Lagay ko muna to. So, ngayon kumukulo na, hindi naman natin ito papalambutin na para ulamin eh. Eksakto lang na kumulo para mamatay lang yung mga kung ano man ang bacteria na meron dyan sa karne.
Sakto lang na kumulo. Solve na yon. So, ayan. Konti lang naman. Para sa isang manok lang. Papalamigin muna, siyempre, bibigay ng mainit. Kawawa naman yung ano, yung manok, di ba? So, punta tayo tayo sa ano, lugar niya. Babalatan ko lang muna. Pero yung balat, ilalaglag ko lang dyan sa ano nila, pen nila. Para kung gusto nilang kainin, makakain nila. Ito si Rudy. Ang pangit ng ang tubo ng balahibo niya. Mga tinanggal ko na yung iba. Ito, tumutubo. Ito. Ayan. Yan, mga tumutubo. Yan o. Tapos, pangit yung iba, ganito. Tinanggal ko na. Ayan. Kung mapapansin nyo, ang pangit ng tubo niya. Oh. Di ba? Hindi bumubuka, tapos yung pinaka-quill niya sa dulo, ito. Ito. Parang reject. Hindi healthy. Ayan, hindi siya healthy. So, pag ganyan ang balahibo tubo, bubunutin na para makatubo ulit yung bago na hindi reject.
Alam mo, premature yan eh.
Oh, ang daming ganito niyang balahibo, tinanggal ko na. Nasa mga anim na balahibo.
Sa kanya ba to? Sa kanya yan?
Oh, ayan oh. Tignan niyo yung quill niya. Yung dulo. Yan. Ang pangit. Tapos, hindi diretso. Buka, tapos may hindi bumuka dito. Yan. Kapag ganyan, obserbahan nyo, napaka-dry ng balahibo. Ayan oh. Actually, dry ang balahibo talaga niya.
Walang luster.
Oo. So, di katulad ng mga kasabayan niya. Ayan oh, ang gaganda ng balahibo. Shiny pa nga si Big Brown Eyes. Big Brown Eyes eh.
Big Brown as yung tumatakbo. Ito. Oops, umipot pa si ano. <laughs> Miss Universe.
Ngayon, iba-iba kasi yung mga manok. Parang tayo, minsan may mga tao na mababa sa potassium, mayroon namang mababa sa sodium, merong mataas sa sugar. Di ba? Iba-iba yung tao. Parang manok din yan. Iba-iba yung ano ng katawan niya, yung kailangan ng katawan niya. So, kung saan siya mababa, doon natin siya dapat suplementahan. May iba naman na mababa sa iron. So, makikita natin matamlay, maputla. Kaya, susuplementahan mo naman ngayon sa iron. So, in this case, si Rudy, susuplementahan natin ng protein. Lagi namang may protein eh, pero siya kailangan niya ng mas maraming protein.
Ng extra protein.
Extra protein. Kaya bibigyan ko siya ng karne. Ewan ko kung, ayun oh.
Karne.
Sige, kainin mo na yan.
Hindi na mainit?
Hindi na.
Oh, gusto niya.
Oh. Ano naman to eh, matakaw siya eh.
Dapat yung may taba. Tuloy natin. Ito, ito. Ito. <laughs> Oh, ano siya, yung magana.
Oh. Lagay mo na lang siya dyan, tapos pakainin mo na lang.
Hindi ka mamomroblemang pakainin siya ng may protein.
Sige, kainin mo.
No, mas maganda may oil. Kasi kasama ng pag-develop ng balahibo, protein, tapos oil para mas maganda yung luster ng balahibo. Ngayon, kung may vitamin E kayo, na yung parang gel yun eh, na capsule ba yun o tawag doon?
Oo, vitamin E. Oo.
Yung kulay yellow.
Shark. Oil shark.
Oh, maganda yun, maganda yun. Oh, sige, kain ka lang. Oh.
Nalaglag.
Tinapon mo pa.
Etong itlog.
Tapos itlog. Kumakain din to ng itlog.
Uy. Grabe, sinamol na ay.
Oo, maanya to, maganang kumain to. Oh, so hindi ako mahihirapan sa kanya na lagyan ko siya ng protina kasi nga siya mismo Kumakain siya niyan.
gusto.
Kita mo naman sa manok pag lalo-lalo na sa mga pag crowded sila, kulang sila sa protina. Nagtutukaan sila ng balahibo. Kasi doon sa balahibo nila nakukuha yung protein na kailangan nila. Yun. Kapag naman nagtutukaan sila ng dugo, yung dumudugo na, tinutuka pa.
Kulang ng iron.
Kulang lang sila ng iron or kulang sila ng electrolytes. Pag ganun. Kapag ang inahin naman kumakain ng balat ng itlog, kulang siya sa calcium. Pag iniinom niya yung sabaw ng itlog, kulang din siya ng electrolytes at protina. So, hindi ako nahirapan sa kanya, di ba? O, sige pa. Karne pa.
<laughs> Kutako na.
Oo. Mabait to. Sige. Kaka na.
Bitin niya ka na.
Ngayon, itong mga balat kasi, ilinalagay ko sa mga brown eggers to kasi siyempre kailangan nila ng mga calcium kasi malakas sila mag-dispose ng calcium dahil nangingitlog. Siyempre, bibigyan ko rin ng itlog ang mga kay Guwapa. Yun na. Ba. Ayun, ayaw mo ah.
Ayun na, ah.
Akin na lang.
Ayan, ah. Ay, napunta-punta pa kay Rudy. Ay, ta, brown. Big brown, nice, ini. Hindi niya ikit.
Oh, Rudy, isa pa.
Ay, may tali. Ba't may tali dito?
Oh. Favorite.
Manguha na tayo ng itlog.
Masyado naman natang extravagant yung mga manok namin. Hindi naman, hindi naman. Ano lang, total, konti lang naman yun eh. Tsaka dahil sa hilig talaga namin, mahal talaga namin sila. Tsaka observant talaga kami. So, ganun ang ginagawa namin. Ganyan din yung mga tiyuhin ko, yung mga nauna sa akin. Ganyan din yung mga lolo na nauna sa kanila. Observant sila sa mga alaga. Ganun na naituro sa akin. So kapag meron konting diferensya yung manok mo dahil alaga mo siya, kilala mo siya. Oh. Pagiging observant sa mga alaga ay isang magandang gawi, no? Para sa amin. <laughs> Para sa akin. Maganda yung naituro ng mga tiyuhin ko sa akin. Approve. So, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Ang ganda ng hapon. So, naituro din na paghapon na eh. Pasok na. <laughs>